Mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father, pero putang ina ninyo! Puta-putahan ng mga putang ina ninyo! Katatapos lang ng misa, pero Panginoon, patawad, patawarin niyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Putang ina nyo! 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 Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila mababait. Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon, at poot ng mga nanakawang Pilipino. At poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang, hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila dahil mga bastos sila. Mga salaula sila at mga baboy sila. Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walang hiya sila. Hindi pwede. Hindi pwede. Yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal, ang mabait lang kasi nga mga demonyo sila.
Demonyo!
Kaya tama yan. Sumigaw lahat ng galit! Putang ina niyo! At hindi matatapos ang galit bukas. Ang iparirinig ang galit hanggang hindi makulong ang mga putang inang magnanakaw. Hindi tayo pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Kaya ang babaw, ang gagawin natin ngayon ay babawi na tayo.
Oo!
Ikulong ang mga magnanakaw.
Ikulong!
Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Dapat patayin ang mga korap na magnanakaw.
Ibalik ang death penalty para sa mga korap!
Putang ina nila! Putang ina nila!
Patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila! Dapat gumawa ang bata ng batas ang pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, Father. Alam kong ayaw mo ng death penalty. Ipagdasal mo na lang ako. Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang, ang corrupt na public official. Hindi ko natatawag na public official. Ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao. Ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw. Ang corrupt na politician, ang korupsyon ay higit pa sa terorismo. Ang mga terorista, namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw, araw-araw ninanakaw.
Ang ina nila!
At ang inaatake ng mga terorista, yung, yung, yung mga iba ang panalaw, pananampalataya, iba ang paniniwala, iba ang lahi. Kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinuswelduhan ka namin at natutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan ay nasa sa atin, wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong lahat, lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-arian.
Pati pamilya!
Bawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate. Bigay ang atay, pati mata, i-donate. Walang ititira kasi nga, hindi tayo pwedeng maawa dahil mga putang ina nila. Sasamahan namin kayo hanggang mamaya. Isa pa, putang ina nyo!
Nararamdaman ninyo? Anong nararamdaman ninyo ngayong araw?
Una muna, magandang magandang patanghali sa inyong lahat. So, gusto ko lang mag-share, um, this is the very first time na sumali ako sa isang rally na katulad nito.
Um, naniniwala ako na sa pagkakataong ito, it doesn't really matter kung anong sektor ang kinabibilangan mo, kung saang um, institusyon ka galing, kung anong paaralan ka graduate or kung anong paaralan ka nag-aaral. Ngayon, lahat tayo nandito dahil tayong lahat ay mga Pilipino. At bilang Pilipino, may karapatan tayo ang bawat isa sa atin na malaman ano ba ang nangyayari sa pera, ano ba ang nangyayari, ang sitwasyon ng ating bayan. Para sa akin, importante na may managot. Hindi pwedeng wala eh. Kasi ilang beses na itong nangyari. Ilang rebolusyon na ang pinagdaanan natin simula nung unang EDSA, EDSA two, EDSA three, at kung napakarami. Pero minsan, nasa news, dalawang linggo, tatlong linggo, mamamatay, mawawala. Dapat, hindi na natin to pwedeng palagpasin. Lahat tayo naghihirap, lahat tayo concerned sa ating bayan. Gusto natin na maging masigla, malakas ang ating bayan, hindi lang sa ating mga sarili, pero sa susunod pang saling lahi. Hindi naman to para sa atin. Ano papamana natin sa kanila? Utang? Yun ba ang gusto natin? There has to be change. Change has to happen. Sabi nga nito, oh, ang lupa ay buhay. Ang buhay ay hindi kalakal.
Tama!
So dapat, huwag tayong tumigil. Collectively, may magagawa po tayo. Hindi ito kilos ng iisang tao lamang, but we have to work as a country. Tayong lahat, as a people, kailangan pong kumilos tayo. Kailangan po na marinig ang boses natin na gusto nating baguhin ang sistema. At syempre gusto natin na may managot, gusto natin na makulong ang korap. Maraming salamat po.
Lahat ng kurakot, corrupt! Lahat ng kurakot! Lahat ng kurakot!
Dito sa Luneta, maliban sa mga usual na grupong nakikita natin sa mga protesta ay mga runners at bikers. Nakikiisa sa panawagan panagutin ang mga politiko at kontraktor na sangkot sa korupsyon ng flood control projects. Ngayong linggo, Luneta ang convergence points ng mga runners at bikers na galing pa sa iba't ibang parte ng Maynila.
I saw a post online on social media and they were saying na they will be running from Ayala Avenue, going to Luneta um, to fight against corruption. We'll, we'll do what we do best. We'll do what we love to do. And we'll use that platform as uh, to show what, what we stand for also. Parang hindi natin pwedeng palampasin lang na these corrupt politicians keep doing whatever they wanna do.
Lahat ng korap dapat managot!
Ikulong ang mga kurakot! Ikulong!
Systematically, pati historically, sobrang baba ng budget na inilalaan sa amin. Pero kapag itong mga ghost projects, makikita mo na lang hindi na natapos yung mga tulay, mga flood control projects. Kung tutuusin eh, parang simula pa lang itong flood control. Hindi pa natin pinag-uusapan itong mga road widening, mga hindi pa tapos na mga tulay, iba't ibang mga ah, construction works na hindi naman natin na hindi na tayo nakikinabang.
Ng bayan! Bayan ay lumalaban! Bayan ay lumalaban! Artista ng bayan! Payong ibaba! Payong ibaba! Payong ibaba! Payong ibaba! Payong ibaba! Payong! Uh, anyway, yun nga, sabi ko, pwede bang sa backstage na lang ako kasi mahiyain ako. Pero dito na tayo, nag-aalab ang mga puso natin, so bakit hindi? So, uh, maraming salamat sa lahat ng mga nagpa-participate, sa mga lahat ng mga nagsasalita. Lahat po ng sinasabi ninyo, uh, ideal para sa atin, para sa ating mga Pilipino. Bata pa lang ako sa U P Baguio, nakikipaglaban na kami sa ganitong klaseng sistema. Pero hanggang ngayon, kung hindi, hanggang ngayon parang mas malala pa ang nangyayari. Parang mas in our face nila ginagawa yung pagnanakaw nila, yung paglulustay nila sa mga pera natin. Taxpayer din po ako. Meron akong dalawang anak na tinataguyod, may pamilya akong tinataguyod. Masakit para sa akin na sa kanila napupunta ang pera natin. Ah, naiintindihan ko ang galit natin lahat. Pero I think mas importante na bantayan natin ang kilos nilang lahat. Mag-umpisa tayo sa pagiging vigilant, sa pagbabantay, para hindi na nila gawin ang ginagawa nila. At tama, panagutin natin sila. Panagutin natin sila dahil sobra na sila. Ah, ah, ano ba? Gusto ko sabihin yun lang.
Maraming salamat, Miss Angel.
Hustisya lang para sa ta- para sa ating mga Pilipino na nagtatrabaho ng tapat at maayos.
Hustisya!
Hustisya para sa mga Pilipino.
Hustisya!
Sana makinig sila sa atin at sana ay mangyari ngayong araw na to. Maraming salamat.